Nagbabala ang isang defense expert ng pinaplano ni President Vladimir Putin na pagsalakay sa Ukraine ay magreresulta sa pagkamatay ng libo-libong mga sundalo ng kanyang bansa. Si George Allison na isa sa mga nagpapatakbo sa isang industry publication na UK Defense Journal at isang eksperto sa modernong pakikidigma ay eksklusibong nakipag-usap sa express.co.uk habang si President Vladimir Putin ay patuloy na pinapalakas ang presensya ng kanyang mga sundalo sa border ng Ukraine. Dahil sa mahigit 100,000 mga sundalong Russians ang naka-standby ngayon sa eastern border ng Ukraine, ang gobyerno ng United Kingdom ay inabisuhan ang lahat ng kanilang mamamayan na umalis na kaagad sa nasabing bansa. Agad naman nagdulot ito ng pangamba na baka magkakaroon ng isang imminent na pagsalakay sa kabila ng hindi pagbibigay ng UK ng paliwanag. Kung sakali magkakatotoo naman ang kinatatakutan ng lahat, sinabi ni Allison na ang Russia ay magbabayad ng malaki sa bawat milya na kanilang sasakupin mula sa bansang Ukraine. Ito ay dahil sa pagiging patriotic ng mga sundalo ng Ukraine na matatagpuan sa silangang bahagi ng bansa at makikipaglaban umano ang mga ito hanggang sa kanilang huling hininga. Dahil sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang puwersa sa pamamagitan ng bagong mga advanced weaponry mula sa NATO, maaari itong mag-mount ng isang defensive na pakikipagdigmaan na posible umanong magdulot ng maraming casualty sa mga Russian forces. Kasama sa pinakabagong upgrade sa puwersa ng Ukraine ay ang pagkakaroon nito ng 2,000 next generation light anti-tank weapons na ibinigay ng United Kingdom sa nasabing bansa. Sinabi ni Allison na, "I believe that Russia will have to pay for every mile they try and annex from Ukraine. They might win, but it will be a great cost. The Russian military will suffer greatly."
Sinabi rin niya na siniguro umano ng Britain na makakaharap ng mga Russian troops ang isang mabangis na apoy na hahadlang umano sa pagsalakay nito sa Ukraine. Sa madaling salita, ang mga armas na ibinigay ng Britain para sa kalupaan at sa dagat ay magdudulot ng napakaraming casualty. Idinagdag niya na sana ito umano ay makakahadlang mula sa isang pagsalakay ng Russia, ngunit kung hindi, magiging madugo umano ang digmaan. Naniniwala siya na mga Ukrainians ay makikipaglaban hanggang sa huli dahil napakahalaga umano para sa kanila ang kanilang bansa at hindi nila ito pakakawalan. Itinuturing din ni Allison ang mga next generation light anti-tank weapons bilang game changer dahil gagawin umano nito ang Ukrainian military bilang isang defensive force. Sa madaling salita, gagawin ng armas na ito ang isang Russian armored offensive bilang magastos at suicidal para sa kanilang mga tropa. Samantala, nakahanap na naman si Russian President Vladimir Putin ng isang panibagong kaaway matapos kinondena ng Japan ang mga ginagawang aksyon nito sa bansang Ukraine at nangako umano ang Tokyo na makikipagtulungan ito sa Estados Unidos upang pigilan ang masamang binabalak ng Moscow. Iniulat ito habang ang mga foreign ministers ng Russia at Estados Unidos ay dumalo sa isang high-profile na pagpupulong upang subukang mapababa ang tensyon at magkaroon ng isang diplomatikong solusyon tungkol sa krisis. Kasabay nito, nakipag-usap din si US President Joe Biden kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa isang virtual meeting upang talakayin ang iba't ibang mga regional security issues at ang patuloy na tumataas na tensyon sa Ukraine. Sinabi naman ng isang senior administration official na nagsalita sa kondisyon na itago ang kanyang pangalan bago ibahagi ang mga detalye tungkol sa napag-usapan ni Biden at Kishida na tinalakay umano ng dalawang leaders ang tumataas na tensyon dulot ng presensya ng Russian military sa border ng Ukraine. Sinabi ng opisyal na nilinaw umano ni Japanese Prime Minister Kishida na ang kanyang bansa ay handang suportahan ang Estados Unidos kung gagawa ito ng mga aksyon upang mapigilan ang isang potensyal na pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Nagkasundo naman si Biden at Kishida na magkita ng personal sa huling bahagi ng taong ito, ngunit sinabi ng isang opisyal na ang gagawing official visit sa Japan ay magdidepende pa rin sa magiging sitwasyon ng coronavirus pandemic. Sa loob ng maraming buwan, nagsagawa ang Russia ng isang pambihirang deployment ng kanilang mga sundalo at equipment sa border nito sa Ukraine.
Ang military build-up ay bunsod ng ginawang pagsakop ng Russia noong 2014 sa Crimea, isang peninsula na matatagpuan sa Black Sea na nagdulot naman ng isang international na pagkondena mula sa iba't ibang mga bansa at naging dahilan din ito upang patawan ng mga economic sanctions ang Moscow. Ang ginawang sapilitang pagsakop ng Russia sa Crimea ay naging dahilan upang tanggalin ang Moscow sa Group of Eight ng mga major global economies. Samantala, ang ginawang pag-uusap sa pagitan ni Sergei Lavrov at Antony Blinken ay natapos sa isang prangkang pagbabanta mula sa top US diplomat. Nagbabala si Blinken ng anumang gagawing pagsalakay ng Russia sa Ukraine ay magdudulot ng isang malakas at united na response mula sa NATO.